Yan mga idol, oh, malapit na ma mabuo tong bangka. Homemade bangka mga idol. Ayan, drum. Yan ang master, oh. <laughs> Master.
Umapoy, no?
Ganon din yung kanina eh, sa akin.
Parang may gasolina, no?
Ulitin mo ulit. Mas pa yan.
Eh sa kabila, masikip pa, pero dito, ano na yan, kasya na.
Mas pang mayaman lang yung kuyang sinasabi mo, kuya.
Yan na. Mana tayo? Yan na. Mainit lang ang kailangan.
Kala ko is
Nagsisigarilyo ang ano ah.
Oh, init.
Nagsisigarilyo.
Oh, init ang putang ina.
mainit?
Init kita dito ka.
Mainit ba, mainit?
Galing sa,
<laughs>
Init.
galing sa apoy yan eh, kaya hindi yan mainit.
Init eh.
Yan mga idol, malapit na mabuo itong bangka. Homemade bangka mga idol.
Bangka na diskarte ng Pinoy.
Eh, yan. Ito mga utak Pilipino to mga idol.
Hmm.
Uh, pakita ko sa inyo idol para mayroon tayong ano, knowledge sa ano, sa drum na pwedeng gawing bangka. Para kung talagang walang-wala tayong budget mga idol, gusto mo magkabangka, magamit sa hanap buhay, yan, drum lang mga idol. Pero kung meron ka naman mga idol budget, ah, pwede ka nang bumili ng maganda.
Hindi naman. Fiber.
Oh, fiber. Pero pagka wala ka mga idol budget na malaki, ah, drum lang mga idol, pwede na.
Ito.
Hmm.
Ayan. Bago man magdilim, ay ikabit na natin yung mga dulo na yan. Dapat nga, nabutasan na yun eh.
Hmm.
Pero, ah, wala na. Ano lang gagawin ko mamaya. Kayo na lang maglagay nitong tornilyo mamaya.
Ano, butasan na to lahat para maikabit na, para madali ang pagtahi, para pantay-pantay na sigo na. Lahat na ano, lagyan tornilyo. Ininitin pa yun sa apoy.
Initin ko yung dulo.
Ayos na ata.
Yung isa.
Ayos na, bumuo na yan eh.
Ano?
Washer. Bumuo na yung washer.
Yun na lang sa baba.
Yan mga idol. Kailangan initin sa apoy para sumunod ang pagkakurba.
Saan, oy?
Saan?
Dalawa.
Tulungan mo na ni si Kuya Junay. Kaya tulungan mo na magkatulong dyan. Lalo pa.
Kailangan kutsilyo.
Ipitin mo ng fly sa kabila. Dali nasabay yun, Jonas eh. Nasabay nga kasi tingnan mo, pag ikot mo dyan, pipitin mo dyan.
Ito kutsilyo, pare.
Oo, oh, yun na, diba?
Hindi hihigpit. Nasaan yung fly?
Yun dyan, oh.
Para pumantay yun. Ito pare.
Na.
Bawasan unti.
Ini yata to pa. Hindi katulad ng isa niya.
Hindi oh, pa para hindi ano. Eh, hila.
Ikot niya, kahit palas.
Ito. Yan. Next. Si White, may kayo kanina pa. Sige, Jola. Go. Please.
Yan, yan. Habang malamig yan, gamitin mo na.
Boy, dito.
Yan ang butasan mo.
Pantay-pantay.
Kaya tayo.
Saka huwag mong masyadong i-ano,
Huwag mong ikalat mo dito sa tabi-tabi.
ilayo-layo mo.
Yan, bukas. Ano na yan? Dali ng ating mga bata.
Hmm.
Ito na.
Alawin ka. Tama lang. Pares na naman ang butas yan.
Hindi na yan.
Pitin mo alas, hindi. Hindi pa. Hawakan mo nga dito. Ipitin mo nga. Nag-ano. Nagkatak pa ng ano kanina eh. Okay. Lakasan mo. Padala.
Lailayan mo pa, parang ang langis lang.
Kamay mo ha, kamay. Kamay.
Hmm. Ayan yung ano natin, mga idol.
Hindi ko nakikita ng ayos eh.
Si Pareng Joe, yung ano natin, master natin dyan sa paggawa ng ganyan. Yan.
Asan yung ating pako dyan?
Ito, pinagkikilkil na ni ano.
Yun. Asan yung plies? Uy. Plies?
Yung plies.
Yan. Baka mo na, oy.
Noy, gawin mo toothpaste, Noy. Noy. Gawin mo toothpaste.
Para di matanggal yung ano mo.
Ha?
Ngipin. Para di na matanggal yung ngipin mo.
Para tumibay na, no?
Hmm.
<laughs> Natin yung mga idol, yung kikil, ano lang, pako lang yung mga idol eh. Pait pala.
Pait lang yan.
<laughs> Yung pait. Oh, pako lang, oh, pako.
Yan lang yan, oh.
<laughs> Talaga naman malikhain mga idol, mga Pilipino talaga. Oh. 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 Ayos.
Hmm.
Pitmalo, idol. Pitmalo. <laughs> Yan.
Ayos na yan, oh.
Ah, pitmalo, lupit.
Oh.
Oh. Oo. Oh, oh.
Yan. Okay, pantayin mo, Jake.
Pantay diyan.
Kanina pa nang iinit yung ano ko dun eh. Nag, nagagalit na eh.
Pantay, pantay.
Dikit din yung pantay ah.
Hmm.
Yun.
Na.
Butas, butas.
Panday, tandaan mo, Kajo.
Mga may tag-isa muna. Diyan, tapos dito.
Tandaan mo, Kajo. Muna, dali, tutusukan ko. Nandito, mainit na.
Ayan, magbaba.
Baka lumagpas siya sa puwitan mo.
Yan.
Hindi, tama. Bagay, estimate naman yan ni Kajo. Hyper nga pala yan. O sige, alis na. Tapos na yan, Kajo. Atras.
Wala, wala, wala.
Oh.
Pasalpak.
Ito na.
Yun.
Tuksok mo yan.
Oh, wow. <laughs> Pasok na. Ah, may aapoy ulit yan, kuya.
Ito na ano to.
Pinatay agad, inaapoy-apoy ay.
Nausap.
Ah, dito, dulo dito.
Ito muna naman.
Yung mga sondo niya.
Yan sa ilalim ng ano to. Pag inipit natin, gilid.
Dito, kailangan ko ang tulak dito kayo, ah.
Ha? Oo, oh, ipitin natin ang may script.
Kailangan ko ang ano dito. Kasi, maano to, baka kumangat.
Iipitin yan. Yun muna sa kabila. Tapusin muna yung kabila.
Tapos muna itong kabila.
Pinas, pihitin mo ako, bala mo. Tapos man lamang tong mga ulo nito maikabit niyan. Ano ba, Jo?
Hmm. Bukas, tatahi na lang to.
Bago man lamang. Ano, tayo na lang.
Yung mga Pilipino, mga Pilipinong
Yan mga idol, oh. Nakaporma na. Bangka na, oh. Bangka na mga idol, oh. <laughs> Oh.
Pilipinong malikhain.
Yan Pilipino. Malikhain.
Pag hindi ka gagawa ng diskarte, diskarte lang naman yun. Eh. Habang ginagawa mo, iniisip mo mabuti yung bagay.
O, tana. Lumubog na, oh. Ito na yan.
Sa kabila, Kajo. Kailangan ko ang tulak dito mamaya, ha.
Ano? Oo.
Pahawa ka. Oh, dito, susubsuban ko na. Kailangan ko ang ipit. Marami ko ng kamay.
Oh, tornilyo. Ayos na yan.
Tumali ang ano, no? Na. O, butasin na, noy.
Oh, ayan.
Ay, ito yun.
Yan, bangka na mga idol, oh.
Lumapit, lumapit na.
Porma na.
Ilalim.
Ano, babanata na may quit na gayon?
Hmm. Banatin na.
Tapos na yung last.
Yun. Oh, tignan mo?
Okay, ito naman.
Bangka na, bangka na.
Next, ito na yung
Oh. Yan mga idol. Ito ang gagamitin natin, epoxy. Yan, oh. Yan ang Pioneer epoxy ang, gaga ang gamit natin dyan mga idol.
Bilang dulo na naman.
Bumababa pa rin. Sabi mo mataas yung dulo.
Yan mga idol, okay na yung homemade bangka natin. Gawa sa drum. Yan mga idol, gawa sa drum yan. Yan. Titingnan natin kung gaano. Yan. Mamaya masubukan natin kung pwede ba palutangin na yan. Yan mga idol. Yan mga idol, subukan natin tong ano, yung bangka na uh, ginagawa natin. Ito, subukan natin sa kung maganda. Ay, malakas ang alon ngayon, pasubukan natin kung uubra ba. Yan. Yan ang mga idol. Ah, kung maganda ba sa alon. Yan. Yun. Kung, kung pwede ba. Kahit malaki ang alon, malaki, malaki ang alon mga idol eh. Kaya kailangan subukan natin sa maalon kung hindi ba siya tataob. Yan. Pwede. Sumusunod siya mga idol. Yan mga idol, drum lang yan mga idol. Pinagawa natin bangka kasi wala tayong budget na malaki. Pero pwede naman yung drum. Maganda pa oh. Sumasabay sa alon mga idol. Kahit malaki ang alon, hindi siya tataob. Yan. Ma ano, hindi hindi siya tataob kahit malaki ang alon. Sumasabay siya sa alon mga idol oh. Yun. Kasi malaki ang alon idol sa ano sa gitna eh. Yun. Malaki ang alon kaya pinapasubukan ko. Kasi kailangan natin ng ano ng maliit na bangka mga idol. Pero meron tayong malaki idol. Ayan oh. Ayan.
Kasi kaya lang hindi ko pa napipinturahan mga idol eh. Kaya lang, kailangan natin ng maliit na bangka kaya nagpagawa tayo ng ano, maliit. Yan. Homemade lang yan bangka mga idol. Yari sa drum. Kasi pag dito sa mga tabi mga idol, kailangan natin ano, maliit na bangka lang. Hindi naman kailangan yung malaki. Pagka doon sa yan, pang malaot na, yan, yung malaki na ginagamit natin mga idol. Yan. Pero meron tayong mga ano dito. Maliliit. Ayos. No? Sumusunod, hindi siya, hindi ka matatakot mga idol na malubog. Sumasabay sa alon. Malutang siya, malutang. Pwede, pwede. Ay mga idol, pagka nasa tabing dagat kayo mga idol at ano, medyo wala tayong budget. Kulang ang budget natin pang malaking bangka, pang fiber. Drum mga idol, may bibigay ko sa inyong ano, may bibigay ko sa inyong tips. Drum lang mga idol, pwede nang gawing bangka. Drum at kawayan mga idol, konting gastos lang, sulit pa sulit. Ayun mga idol, sumusunod siya sa ano, sumusunod sa alon. <laughs> Kasi ang gumagamit yan mga idol, mga bata lang ha. Ayan, mga bata lang pinapagamit ko yung mga ano na yan. Uh, yung bangka na yan maliliit. Pero yung mga bang, mga bata na yan mga idol, kahit sa malaki mga idol, magaling mamiloto yan. Magaling magpiloto yan sa ano, kahit malalaki pa ang alon, malalaki ang gulong. Yan mga idol. Yan. Ayos ba? Ayos. Yan. <laughs> Ah, pwede na gamitin yan. Pwede na gamitin. Yan mga idol. Yan. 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 Ayos, malutang. Malutang. Hindi lulubog. Yan mga idol. Ayos.